Yan mga boss Nandito kami sa rekto Para kalampagin Ang gobyerno natin Yan, i-record nyo na to Utang ina nyo mga congressman Galit na ang taong bayan Ayan na mga boss oh. Galit na ang taong bayan Nandito kami sa rekto mga boss I-share, i-share nyo to, i-share nyo I-record nyo na, i-share nyo na to Ayan na mga boss, oh Nandi Ayan Bilhe namin, huwag na kawin. Yan, oh, takot na, uh, urong daw, orang urong, urong, urong. Oh, yan, oh. Magandang araw po sa inyong lahat. Yan. That's... At uh, masayang-masaya tayo. Dahil napakaraming kumunta dito sa rally natin. Yan. Para ipanawagan na ah, ibalik ah, ang pondo ng PhilHealth at labanan itong ng panggagago ng gobyerno. Yan. <laughs> laban. Laban lang. Yan, sabi, laban sabi nga ni Proxelo Magno, this is the most corrupt budget in the history of Philippines. Kitang tita po yan no, sa pangungurakot ng mga politiko natin. Unang-una na si Speaker Romualdez at sa mga nasa House of Representatives na walang ginawa kundi magpamudmod ng ayuda samantalang tayong mga mamamayan patuloy na nagbabayad ng tax natin. Tapos, habang tayo patuloy na nagbabayad ng tax, yung binabayad natin, kinukurakot. So, nakaka wala po talaga to ng dignidad. Tama! Kaya after 20 years, nandito na naman ako sa <laughs> Rizona. <laughs> Magkakasama na kami ni Prof. Magno. Pilit namin, wag na kawin.